Unang-una po sir, ah, masayang masaya po talaga. Nakapasa po ako sa aking board exam na matu- ma- matagal ko nang pinapangarap po na maging R N.
Yun.
Ayun naman, congratulations sa iyo ha. At syempre kay tatay. Congratulations sa buong mag sa lahat, kumbaga sa magulang niya, nanay at tatay, dahil isa mga ito talaga sa nagpagod para makatapos ng pag-aaral.
Mm.
Gusto ko lang po itanong, Tatay, Manong Ikoy, abay, gaano ho ba kayo ka-proud sa inyong anak ngayon?
Ah, yes, ah, Ma'am Sol ah, Aragones, ah, proud na proud ako kasi ang yung pinaghirapan ko na araw-araw na pamamasada ay nagbunga rin. At na nagpasalamat rin ako sa Panginoon, sa Poong Maykapal, ah, sa Poong Nazareno na dininig niya ang dasal ko na makapasa yung anak ko sa ah, na nursing board exam po.
Oo, Tay, nakaka-proud din po kayo ha. Hindi ho biro ang mamasada ng tricycle araw-araw, sa init ng araw, mauulanan.
Salamat po.
Pero iginapang talaga para kay Carl, ano po. So nai-imagine ko kung gaano kayo kasaya talaga ngayon. So si Carl ba, magsisimula na maghanap ng trabaho agad? Carl?
Ah, sa ngayon po ma'am, ah, plano ko po pang umuwi sa Mindanao, papacheck up ko yung lola at lolo ko. At saka by next year po siguro makapag-start na ako mag-apply ng trabaho po.
Oo, yan. Very good. Ah, basta huwag mong kalimutan ng tatay at nanay mo, ha? Time na magbabalik ka naman sa kanila at paginhawahin ang buhay nila, Carl, ha?
Yes ma'am.
Okay. Ang libreng sakay.
Tama, oo.
O, tay, kwentuhan nyo kami. Ano ba yung libreng sakay na yan?
Ah, yung libreng sakay, ah, ah, kung sa Tagalog, ano yun eh, yung hindi ako naniningil kasi pasalamat ko sa mga pasahero. Yung palaging araw-araw na sumasakay sila sa akin, ah, mayroon akong pa- ah, katulad kay ah, Carl. Kasi kung wala yung pasahero ko, hindi ko rin sila ma, ano eh, ah, pag-aral ng mabuti. Kaya pagkapasa ng anak ko, binalik ko rin yung binigay nila sa akin para nga magpasalamat din sa mga pasahero ko.
Oh. Yan. Talagang patuloy po kayong bibiyayaan ng Panginoon sa kabutihan. Talagang nagbigay pa siya ng tulong, no? So, Tay, kami po ni Partner Jigo ay magpapadala ng pang Noche Buena nyo.
Yan.
Yay, yay, di ba?
Good job!
Partner, i-GCash na lang natin. Malayo kasi.
Sige, oo.
<laughs> Oo, magbibigay po kami ng konti lang po na ni Partner Jigo ng pang Noche Buena.
Oo.
Kayo na ang bumili para naman lalong masaya ang selebrasyon ng uh, Noche Buena ninyo.
Yan.
Dahil nakapasa si Carl, tapos nakatulong sila partner, kayo naman ang paliligayahin namin, Tay, ha?
At nakatulong. Okay ba yon, Carl, tatay?
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Ah, maraming salamat po, Ma'am Sol Aragones, at sa
Kay Sir Diego.
kay Sir Diego Pastolero. Marami.